Hello mga kahugot! Welcome back to Pinoy Hugot TV, ang tambayan ng mga nakakakilig at trending updates tungkol sa ating paboritong love team na walang iba kundi ang DonBelle. Grabe mga kaibigan, dahil bago pa man sila lumipad papuntang England, spotted na naman si Donny at Belle na super abala at sweet sa isa't isa. Ano nga ba ang pinagkakaabalahan nila? Alamin natin dito. Spotted si Donny Pangilinan at Belle Mariano TV, eh DonBelle na parehong abalang-abala bago lumipad pa England. Sa ilang kuhang video at larawan na kumalat online, makikita na parehong busy ang dalawa, si Donny ay todo asikaso sa mga gamit at schedules, habang si Belle naman ay nakikita ring tahimik pero supportive na nasa tabi niya. Ayon sa mga fans na nakakita, sweet na sweet daw ang DonBelle sa isa't isa. Kapansin-pansin ang simpleng tinginan at maliliit na gestures nila na tila ba nagkukwentuhan ng mga plano nila sa biyahe. Ang mga ganitong eksena ay patunay lang kung gaano sila ka-connected at kanatural bilang magkasama. Dagdag pa dito, maraming fans ang kinilig sa pagiging maalaga ni Donny kay Belle. May mga pagkakataon na siya mismo ang nagbuhat ng ilang gamit at tiniyak na komportable si Belle. Sa kabilang banda, makikita rin si Belle na nagbibigay ng ngiti at assurance sa mga taong nasa paligid. Truly, they balance each other so well. Marami ring netizens ang nag-react online at nagsabing parang ki husband and wife vibes na raw ang DonBelle. Ang pagiging abala nila ay hindi lang para sa work, kundi parang pinaghahandaan din nila ang mga susunod na projects abroad. Malakas ang hinala ng fans na may international collaborations o shows na hinihintay, lalo na't England ang kanilang pupuntahan. Kaya naman hindi nakapagtataka na trending na naman ang DonBelle. Sa bawat kilos nila, ramdam ang respeto, pag-aalaga at pagmamahalan. At kahit abala, hindi nila nakakalimutang iparamdam sa isa't isa na magkasama sila sa lahat ng pagkakataon. Kung ganito sila bago lumipad, paano pa kaya kapag nasa England na? Abangan natin yan mga kahugot. Mga kahugot, ayan na nga ang nakakakilig at exciting na spotted moment ni na Donny at Belle bago ang kanilang flight to England. Ano kaya ang aasahan natin sa DonBelle abroad? E-comment niyo na ang inyong thoughts sa baba. Huwag kalimutan mag-like, share at mag-subscribe dito sa Pinoy Hugot TV para updated kayo lagi sa mga latest at nakakakilig na kwento ng ating paboritong DonBelle. Hanggang sa susunod, mga kahugot, stay in love and keep the hugot alive.